Bago magsimula ang Game 4 sa first round series ng Los Angeles Clippers kontra sa koponan ng Dallas Mavericks ay inannounce ng Clippers management na si Kawhi Leonard ay out na sa Game 4, na nirolled out na nga siya ng kanyang team dahil sa iniinda niyang knee inflammation. Well, alam naman natin na since Game 3 ay iniinda na talaga ito ni Kawhi Leonard na nagkaroon lang siya ng 25 minutes at nagkaroon siya ng 9 points, 9 rebounds at 2 assists. Pero kahit walang Kawhi Leonard dito sa Game 4 ay nagawa pa rin makalusot ng Los Angeles Clippers kontra sa koponan ng Dallas Mavericks, dahil nakuha nga nila ang panalo na meron silang 5-point lead sa score na 116 para sa Clippers at 111 naman para sa Dallas Mavericks. At sa pangunguna yan ni James Harden at Paul George na meron silang dalawang combine na 66 points. Para sa Dallas Mavericks naman ay buhat na buhat pa rin ng kanilang duo ang kanilang team kung saan si Luka Doncic ay nakapagtala ng triple-double with 29 points, 10 rebounds and 10 assists at si Kyrie naman ay may 40 points. Well, kung titingnan natin ang statistics ay masasabi natin na mas better ang Clippers kapag walang Kawhi sa loob ng court, dahil 2-0 nga sila sa series na ito kontra sa Dallas Mavericks kapag si Kawhi Leonard ay naglalaro. Well, ayon sa mga report ay possible na hindi na makapaglaro si Kawhi Leonard sa mga susunod na games ng Los Angeles Clippers dahil wala namang inilabas na timetable ang Clippers management kung kailan siya babalik. So dahil nanalo ang Clippers sa Game 4 kontra sa koponan ng Dallas Mavericks ay tie na ang series nila sa 2-2. At dahil dyan ay babalik na ang serye sa home court ng Clippers na doon ay pwede silang makalamang or sila ang malalamangan. Sa kabilang banda naman, matapos masweep ng Minnesota Timberwolves ang Phoenix Suns ay nagkaroon ng malaking question para sa kanilang team at kay Kevin Durant. Dahil ayon sa mga NBA fans ay posibleng umalis ng Phoenix Suns si Kevin Durant dahil hindi naging successful ang kanyang nabuong super team. Dahil since umalis siya sa Golden State ay wala pa rin siyang napapatunayan na kaya niya magkampiyon ng walang Stephen Curry at Golden State Warriors. Well, ayon sa inilabas na report ng The Athletic ay hindi na komportable si Kevin Durant sa ibinibigay na role ni Frank Vogel para sa opensa ng Phoenix Suns. Na base pa dito ay feeling ni Kevin Durant na iniitsapwer lang siya ni Frank Vogel sa tuwing gagawa ng opensa ang Phoenix Suns. Well, alam naman natin na bago pa lang pumunta si Kevin Durant sa koponan ng Phoenix Suns ay si Devin Booker na ang kanilang main man, na kay Booker talaga umiikot ang opensa ng kanilang team. Well, kung aalis man si Kevin Durant sa koponan ng Phoenix Suns at mag-request siya ng trade ay may tatlong team sa NBA ang pwede niyang puntahan. At ito nga ay ang mga koponan ng New York Knicks, OKC Thunder at Golden State Warriors. So may dalawang dahilan kung bakit pwedeng mapunta si Kevin Durant sa koponan ng New York Knicks at OKC Thunder. At ito nga ay dahil meron ang dalawang koponan ng mga trade asset at sapat na salary cap para makapag-sign ng isang superstar. Para sa Golden State naman ay kung gusto nilang muli makabalik sa playoff contention ay pabalikin nila si Kevin Durant at magbitaw na lang ng mga trade asset katulad na lang ni Andrew Wiggins na naging inconsistent ang performance ngayong season at nandyan din si Klay Thompson. So ang tanong dito para sa Phoenix Suns at kay Kevin Durant ay posible ba siyang umalis sa kanilang team or mag stay na lang siya rito for the rest of his career?